A day in my life nga nangasawag tiguwang nga nagdahom nga manghaw-as sa kalisod. For today video day. Mangibot kog sagbot diri day, nagtuo man kog mohayahay kog mangasawa kog tiguwang day, tig-ibot ra man day kog sagbot diri sa Pampanga day. Kaluoy sa kinabuhi ni Inday, tag-ibot ra diri sagbot. Taon pod. Mao na kay nangandoy magmangasawa og tiguwang unya pobre diay. Na bot-bot. Bitaw oy, nagkuan ko diri sa ganas nga akong gitanom day kay nangalagas naman ning ako ang gipangtanom diri. Ako na sa ding pang-ibton day kay ako ang tamnan og bag-o kay kani laging pobre ta, mangidyawa tag tanom, di ta magsalig og silingan. Ako na ni siyang pulihan og bag-o kay nangamatay naman, ang gurang naman, lain man pud ni og kanang mga lain man pud ni sila matigwang na kay di na sila kaayo moudlot mo nang ibton na pud ni na sila balik, unya magtanom na pud kog balik. Ako ra pong itanom diri is kana ra pong mga mao ra gyapon ang mga alugbati, ganas, tangkong, ingana, etc. Kanang ako ang mga tinanom diha day, nangalabo na jud sila day. Diyan na po ko'y kalabasa diha nga naghuwat kog mamunga siya og baji, mamuwak siya og baji. Wa pa may baji uy. Kadugay ba diyan namuwak baji, pero daghan na siya buwak, mga laki man mo nang kinahanglan jud mamuwak siya og baji kay mao man jud to'y mahimong bunga. So kanang ho ang mga tinanom diha nga mga unsay nga ana inday no naman ning nabulol naman ta, di man ta kaybaw oy, buyag. Kanang akong tanglad dinha na daghan na na sila, pero ngano ang tigkaon diha no, ang si Rambo nagianam po na niya kaon diha kay ganahan man siya, murag tambal man na siya sa iyang panuhot unsa ba. Unya ang iring guys, motambal pod ana diha pero iyaha lang simhuton. Unya naghimo pud ko diha og para pang vitamin sa akoang mga tinanom. Dali ra kay sila manguan oy, kinahanglan mo sila dakog space gud. Pero mo na karon, mo na magkinugihan ta kay naminyo tag pobre og lagay. Mao ba? Unya samtang pud kong nasikog pangibot dari, sige pud nig samok-samok si Rambo oy. Ginoo ko, unsay akong buhaton, kinahanglan pud siya ug natawo pa ni siya, murag siya ray mohimo ani akong gihimo karon kay perti kasamukan ni siya kung unsay akong buhaton, kasunod-sunod gyud ni siya oy da. Ikaw na lang kahimo diri be. <laughs> Starring kayo ang putoy.